Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang babaeng ito na kinilalang si Daniela Bernedo ay inilarawan na isang masayahin, mapagmahal at ito ay puno ng pangarap. Ang kanyang mga mithiin sa buhay ay sinuportahan naman ng kanyang mga magulang. Kahit hindi mayaman, ang pamilyang Bernedo ay ginawa ang lahat para mapapasok silang magkakapatid sa eskwelahan. Ayon sa ulat, ang mga magulang nito ay tahimik at simpleng naninirahan sa Barangay Santo Cristo na makikita sa bayan ng Tabaco na parte ng Albay. Ito ay pumasok sa Tabaco National High School at katulad ng ibang mga estudyante at teenagers ngayon, ang 18 taong gulang na si Daniela ay hindi lamang naging abala sa kanyang pag-aaral, pero madalas ding makita ang presensya nito sa social media. Bukod sa madalas nitong pagpo-post ay lagi din itong nakikita sa internet na kasama ni Daniela ang kanyang mga kaibigan. Sa kadahilanan na ito ay palakaibigan, maraming naging kaibigan ang dalaga sa loob at labas ng eskwelahan. Nang ito ay makatapos ng high school, si Daniela ay nanatili sa kanilang probinsya at habang pinag-iisipan nito ang susunod niyang gagawin sa kanyang buhay, ay tinulungan niya ang kanyang ina sa mga gawaing bahay. Kung titingnan mo ang social media nito ay naging madiskarte din ito dahil sumasayla ito sa pamamagitan ng pagtitinda ng brownies. Kung ito ay merong libreng oras ay nagkukusa din si Daniela na mag-alaga sa kanyang mga pamangkin. Ngunit ngayong buwan lamang, June 20, ang mga kapamilya nito ay nagtaka dahil hindi nila ito makontak at wala rin makapagsabi sa kinaroroonan nito. Kaya upang mabilis itong mahanap ay ginamit nila ang social media. Ang ilan sa mga kaibigan nito ay nagpost na mahigit 24 oras nang hindi nakokontak si Daniela. Kaya kung meron mang nakakaalam sa kinaroroonan nito ay nakiusap silang kaagad sabihin sa kanila. Kahit ang mga pinsan nito na hindi nakatira sa Albay ay nakiusap na rin na tulungan silang makita ito, sapagkat ang nanay ni Daniela ay wala nang tigil sa kakaiyak dahil hindi nito mapigilan na mag-isip na maaaring may nangyari ng masama sa kanyang anak. Ang pamilyang Bernedo ay ginawa ang lahat para i-trace at malaman ang huling lugar nitong pinuntahan o kaya naman ay yung huling tao na nakasama nito. Ngunit kahit anong effort ang kanilang gawin ay hindi pa rin nila makita si Daniela. Pero ang dapat sanang missing persons case ay itinaas sa homicide noong June 22 dahil ang 18 taong gulang na si Daniela ay patay na pala.
Ang mga tao ay mabilis na nakiramay sa nangyari at dinumog din ang burol nito. Ang iba naman tulad ng eskwelahan nito noong high school ay mabilis na nag-post na kanilang mensahe. At upang matulungan ang pamilya nito na makakalap ng pera na maaaring magastos sa burol at pagpapalibing, ay ibinahagi nila ang isang numero kung saan maaaring magpadala ang mga tao ng kanilang donasyon. Ang masamang balita ay kinagulat ng mga kaklase nito at ang ilan sa malalapit nitong kaibigan ay nadismaya din. Pero ang mas naapektuhan ay ang mga kapamilya mismo ni Daniela na nagpuyos sa galit nang malaman nila kung ano ang nangyari dito. Ang #JusticeForDaniela ay umugong sa social media. Ang konsehal din ng kanilang bayan ay napadalaw sa burol. Habang naghihintay sa resulta ng autopsy, ang mga kapamilya ng dalaga ay nagpasalamat sa lahat ng mga taong nagpahatid ng tulong. Sa litratong ito pa lamang ay magkakaroon ka na ng clue na matindi talaga ang sinapit ng biktima sapagkat ni minsan ay hindi binuksan ang kabaong nito. Nang ito ay maihatid na sa huli nitong himlayan ay hindi mapigilan ng kapamilya ng biktima na maging emosyonal sa sinapit ng dalaga. Sa harap ng mga tao ay humingi sila ng tulong at nanawagan din ng hustisya.
So ano, ihahatod na po si Daniela sa iyang last destination. Iyo na po ini. Dahil ka naman si Daniela.
Nang ito ay mailibing, ang publiko ay wala ring ibang kahilingan kundi mabigyan ng hustisya si Daniela. Ang mga taong hindi nakakaalam sa nangyari ay mabilis na nakabuo ng teorya na maaaring ito ay biktima ng isang adik o kaya naman ng taong may inggit sa dalaga. Pero ang mga anggulong yan ay mabilis na ibinasura ng mga imbestigador. Habang naghahanap ng clue ang mga otoridad sa maaaring kinaroroonan nito, nagulat naman ang publiko nang pumutok ang balita na ito ay natagpuan sa Barangay Pawa na may layong halos 10 minuto kung saan ito nakatira. Ang lalaking ito na may-ari ng lupain kung saan nakita ang bangkay ay pinasilip sa media kung saan nakita ang labi ni Daniela. Diyan sa parteng yan na tinutusok-tusok niya ay ang lugar kung saan ibinaon mismo ang bangkay ng biktima. Sa babaw ng libingan ay ayon sa mga otoridad, nang makita si Daniela, ito ay naaagnas at mabaho na. Hindi pa man lumalabas ang resulta ng autopsy, ang ina nito ay nanawagan ng hustisya at ibinahagi rin nito ang ilang mga detalye. Ayon kay Nelia ay nang mahukay ang kanyang anak sa loteng yon ay nakataas ang mga kamay nito. Sa hiwalay na post naman ng kapatid nito ay nakalagay na si Daniela ay di umanong hubad na inilibing. Ilang araw pagkatapos matagpuan ang bangkay ng biktima, ang mga kapamilya nito ay sinisi, minura at isinumpa ang taong nagngangalang Aaron Cortez.
Ang lalaking yan ay napabalitang kabarangay at pumasok din sa parehong eskwelahan na pinasukan ni Daniela. Wala kang makikita na online presence nito dahil simula nang pumutok ang balita, ang account ng lalaki ay mabilis na dineactivate para maiwasan na i-bash siya ng mga taong galit na galit sa kanya. Pero kung masipag kang magbasa ng mga comments patungkol dito, merong isang babae ang nagsabi na di umano'y kaklase niya ito. At kung paniniwalaan mo ang sinabi niya, inilarawan niya si Cortez na mayabang, arugante at isang bully. Napabalita din na ang 20 taong gulang ay isang criminology student na ang tanging pangarap sa buhay ay maging isang pulis. Kasunod ng pagsiwalat nila sa pagkatao ng hinihinalang sospek ay sunod-sunod na rin ang paglabas ng impormasyon tungkol sa totoong nangyari. Base sa report, ang biktima at si Cortez ay hindi lamang basta-bastang magkakilala dahil ang dalawa ay napatunayan na magkarelasyon pala. Hindi isinapubliko kung gaano katagal ang relasyon ng mga ito. Sa kadahilanan na hindi lamang naman si Daniela ang 18 taong gulang na merong karelasyon, ang namamagitan sa dalawa ay hindi tinutulan ng kani-kanilang pamilya. Kaya nang si Cortez ay dumating sa kanilang bahay noong June 20 bandang alas 7 ng gabi, ay pinayagan nilang sumama si Daniela dito. Tutal, ang paalam ng mga ito ay pupunta lamang sila sa Barangay Pawa na wala pang 10 minuto ang layo. Ayon sa mga kamag-anak ng biktima, ang paalam ni Cortez ay pupunta silang dalawa sa bahay ng kanyang tito sa barangay na yun. Kinaumagahan, ang pamilya ni Daniela ay nagtaka na hindi ito umuwi. Kaya para masigurado na ito ay nasa maayos na kalagayan lamang at para na rin maliwanagan kung ito ba talaga ay nakitulog sa bahay ng kanyang nobyo o kaibigan, ay kinontak nila ito. Pero si Daniela ay hindi nagre-reply. Kahit anong tawag o text nila dito ay hindi rin ito sumasagot. Nang sumapit ang tanghali noong June 21, ang pamilyang Barnedo ay hindi na magkaintindihan kung saan ito hahanapin dahil una ay hindi nila mahagilap at makontak si Cortez. Kahit ang mga kaibigan at dating mga kaklase nito ay wala ding clue kung nasaan ang dalaga dahil hindi naman nila ito nakasama noong June 20. Kaya ang mga kapamilya ng biktima ay sumugod na sa police station na may sakop sa Barangay Pawa para humingi ng tulong. Gamit ang mga impormasyon na alam nila, ang mga kamag-anak ng biktima ay nakiusap sa mga otoridad na samahan sila para mapasok ang lupain ng tiyuhin ni Cortez. Sa footage na ito ay makikita mo ang gate ng labas ng bahay ni Alan Riosa na tiyuhin ng hinihinalang salarin. Bagamat wala silang search warrant ay kusa nitong pinapasok ang mga otoridad at ang pamilyang Barnedo para maghanap sa kanyang lupain. Ngunit kahit anong hanap ng mga ito ay umalis ang mga kamag-anak ni Daniela na mas marami pang mga katanungan dahil bukod sa hindi ito makita ay nakakapagtaka na ang underwear o panty lamang ni Daniela ang nakita sa labas ng bahay na kung ikaw ang susuri ng sitwasyon ay kukutuban ka na talaga ng masama dahil una, hindi naman doon naglalagay si Daniela kaya wala itong mga damit na talagang iniiwanan nito sa bahay ng tiyuhin na kanyang nobyo.
At ang pangalawa ay kung naiwan ang panty nito, ano ang kasuotan ng dalaga kung wala itong suot na underwear? Ngunit sa kadahilanan na walang nakakaalam kung yun ba ang underwear na suot ni Daniela nang ito ay mawala, ang mga otoridad ay walang nagawa kundi ilagay sa record ang pagbablatter ng mga kapamilya nito. Nang makauwi sa kanilang barangay, ang pamilyang Bernedo ay mas pinag-igi din ang pananawagan sa social media. Ngunit ang kanilang paghahanap kay Daniela ay natapos ng araw ding yun. Base sa police report noong June 21, alas 10 ng gabi, si Cortez kasama ang mga magulang nito ay kusang dumulog sa presinto at doon ay inamin nito na alam niya kung nasaan ang kanyang nobya. Pagkatapos makuha ang sinumpaan nitong salaysay ay makikita mo sa mga litratong ito na kahit halos hating gabi na ang mga pulis sa Tabaco kasama ang grupo ng SOCO ay sumugod at bumalik muli sa lupain ng tiyuhin ni Cortez sapagkat inamin nito na doon makikita si Daniela. Ang balita ay mabilis na nakarating sa pamilyang Bernedo kaya ang ilan sa kanila ay napasugod na rin sa lote. Ngunit ang inaasahan sanang masayang reunion ay hindi nangyari. Sa halip, silang lahat ay napasigaw na lamang. Gamit ang face mask at asarol, ang lalaking ito ay hinukay ang lupang yan malapit sa sagingan. Hindi naman ito nahirapan dahil ilang beses lamang nitong nagamit ang asarol nang isang mabahong amoy ang umilingasaw sa buong lugar. Pagkatapos maiproseso ng SOCO team ang bangkay na natagpuan ay mabilis na dinala ang labi sa morgue. At doon ay emosyonal na kinumpirma at kinilala na ang bangkay na nakita ay si Daniela. Mabilis na kumalat sa social media ang nangyari dito at ang mga taong nakakilala sa dalaga ay inalala ang mga panahon na kasama nila ang masayahing biktima. Sa kadahilanan na naaagnas na ang bangkay nito, ang morgue ay minungkahi na mayroon lamang 2 araw ang pamilyang Barnedo para paglamayan ito. Kaya ang mga tao ay mabilis na pinuntahan ang burol.
Makulungon po, araw ka nangyari sa iya. Wala po siya kalaban-laban. Sana po matawan hustisya pagkagadan niya, mahirap po siya.
Habang nangyayari ang burol at pinoproseso ng mga kapamilya ng Daniela ang nangyari, ay mas lalo pa silang nanggalaiti ng aminin ng ina ng biktima sa press na bago pala ito mawala ay inamin ng dalaga na ito ay nagdadalang tao. Sa tansya nila ay 3 buwan na ang sanggol nito sa sinapupunan. Kaya naman ang mga tao sa internet ay nanawagan na sana ay ibalik ang death penalty o kaya naman ay habang buhay na sanang makulong si Cortez. Nang maisapubliko ang sinumpaan nitong salaysay ay mas lalo pang nanggalaiti sa galit ang mga kamag-anak ng biktima dahil ayon sa salarin ay hindi niya sinasadya ang nangyari sapagkat di umano'y ipinagtanggol niya lamang ang kanyang sarili. Sa madaling salita, self-defense ang gusto nitong gamitin. Pinagtagpi-tagpi ko ang interview ng lahat ng mga involved sa kasong ito at lumalabas na walang okasyon na dinuluhan ang dalawa. Walang may birthday, walang inuman, walang piyesta at sa totoo nga ay ang may-ari mismo ng bahay ay wala doon.
Hindi pa natitingnan ng mga otoridad ang alibay ng tiyuhin nito na si Alan Riosa, pero nanindigan nito na wala siya sa bahay nang dalhin ng kanyang pamangkin si Daniela. Sa totoo nga ay nung suguri ng mga otoridad ang kanyang residente at halugugin ng mga ito ang bawat sulok ng kanyang lupain, ay kinausap niya di umano ng masinsinan si Cortez para ito ay paaminin. Pero kahit anong pakiusap niya dito ay matindi talaga ang pagtanggi nito na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng biktima, kaya hindi na niya ito gaanong pinilit. Pero ang hindi niya alam, ang pagpunta ng mga otoridad sa kanyang residente at pakikipag-usap niya dito ay nagbigay na pala ng matinding pressure sa 20 taong gulang. Maaaring napagtanto nito na iniimbestigahan na ng mga otoridad ang huling lugar na pinuntahan ng biktima. Kaya oras at araw na lamang ang kanyang hihintayin at siya na ang susunod ay iimbitahin ng mga ito sa presinto para sa isang interview. Sapagkat maraming tao ang magpapatunay na siya nga ang huling tao na nakasama ni Daniela bago ito mawala. Kaya nang hindi na ito makatiis, ayon sa ulat, kinausap ni Cortez ang kanyang mga magulang at inamin nito na bukod sa alam niya ang kinaroroonan ng biktima ay siya rin ang rason kung bakit ito pinaglalamayan. Inamin nito sa mga otoridad na noong nakarating sila sa bahay ng kanyang tiyuhin sa Barangay Pawa ay masaya pa sila ni Daniela. Pero ang ngiti sa kanilang mga labi ay napalitan ng galit at sigawan. Hindi nito ibinahagi kung ano ang kanilang pinag-awayan pero klaro naman na matindi ang isyong yun dahil umabot na sa pisikalan ang lahat na nauwi sa pananakal nito sa dalaga. Nang mapagtanto niya na hindi na ito humihinga, sinabi ni Cortez na mabilis siyang naghanap ng lugar sa lote ng kanyang tiyuhin para itago ang bangkay nito. Gamit ang pala na nakita nito ay naghukay siya ng libingan 30 metro ang layo mula sa bahay ng kanyang tiyuhin. At para hindi mahalata na bagong hukay lamang ang lupa sa parteng yun, ay kumuha siya ng mga tuyong dahon ng saging na ipinatong niya sa ibabaw ng libingan. Pero ang di alam ng baguhang criminology student, sa babaw ng hukay niyang ginawa, sabayan mo pa ng init at paminsan-minsang ulan, kahit tabunan niya ng lupa ang bangkay nito, ay mangangamoy pa rin yun. Ang mga kamag-anak ng biktima ay may teorya naman na maaaring ang rason kung bakit nagalit si Cortez ay marahil sinabi ni Daniela na sila ay magiging magulang na dahil siya ay nagdadalang tao. Sa interview sa tiyuhin ng biktima ay binahagi nito na kung hindi matanggap ng salarin na siya ay magiging ama na, ay dapat pinabayaan na lamang niya sina Daniela sa halip na patayin ito dahil kayang-kaya naman nila itong tulungan sa pagpapalaki sa bata. Ang mga tao ay sinumpa si Cortez dahil dalawang buhay ang kinuha nito, kaya positibo sila na makukulong ito habang buhay. Si Cortez ay mabilis na sinampahan ng kasong murder. Ibig sabihin, naniniwala ang mga imbestigador na noong sinundo at dalhin ng salarin ang biktima sa bahay ng kanyang tiyuhin, ang balak nito ay talagang patayin ang dalaga.
Pero nang mangyari ang inquest proceeding sa tanggapan ng city prosecutor ay ibinaba ang kaso sa homicide na may mas mababang parusa. Para sa mga taong hindi pamilyar sa nangyayari sa loob ng korte, ang desisyon na yan ay hindi dahil sa gusto nilang ipagkait ang hustisya sa pamilyang Barnedo. Pero ang desisyon ng prosekusyon na ibaba ang kaso mula murder sa homicide na lamang ay nakabase sa mga ebidensya na nakalap at iniharap ng mga imbestigador sa kanila. Para sa city prosecutor ay kung murder ang isinampa kay Cortez ay kailangang mapatunayan ng mga pulis na intensyon at pinlano talagang patayin si Daniela ng salarin bago pa man ito makarating sa bahay sa Barangay Pawa. Ang impormasyon ng pagpaplano ng pagpatay ay maaaring makita sa usapan ng mga ito sa text message at mga chats. Pati sa internet searches ay maaari ding makakalap ng ebidensya. Kaya malaki ang magiging papel ng digital forensics sa kasong ito. Kung minadali ng mga Tabaco Police ang pagsasampa ng kaso tulad nito, hindi na ako nagugulat na ibinaba ang kaso sa homicide o yung tawag sa kaso na hindi sinasadya ng salarin na napatay ang biktima. Sa nangyaring inquest proceedings ay sinabi rin ni Cortez na hindi niya talaga sinasadya ang nangyari. Kaya sigurado ako na kung may mangyaring trial, sasabihin nito na napuno siya ng galit kaya niya hindi sinasadyang mapatay si Daniela. Ang hindi rin pagsasapubliko ng autopsy report sa biktima ang naging dahilan kung bakit may pailan-ilan na nagsabi na lumabas na ang resulta ng pagsusuri sa bangkay ng biktima at di umano'y wala namang nakita na sanggol sa sinapupunan nito. Sa teorya nila ay nagsisinungaling lamang si Daniela at ang rason nito ay di umano'y gusto lamang nitong pikutin si Cortez para mapilitan itong pakasalan siya. Totoo man na may sanggol o wala, ang batas ay batas. Gamitin man natin ang konstitusyon ng Pilipinas o mapabibliya pa, mali ang pumatay at nasa batas ng bansa na kung ikaw ay makapatay, sinasadya man o hindi ay kailangan mong harapin ang parusa. Sa kadahilanan na hindi pa inire-release sa publiko ang actual na dokumento na naglalaman ng mga ebidensyang nakalap ng mga imbestigador, walang nakakaalam kung ano ang talagang ebidensya ng mga ito laban sa salarin. Pero sana ay hindi lamang sila nakadepende sa sinumpaang salaysay ni Cortez. Dahil alam natin, lalo na yung mga tao dyan na pamilyar sa kalakalan sa korte, kahit anong oras ay maaaring bawiin ni Cortez ang kanyang sinumpaang salaysay at sabihin na siya ay pinilit lamang. Sa libing ni Daniela ay nanawagan ng mga tao ng hustisya sa nangyari dito. Ang ilan sa kanila ay nagdala ng tarpaulin kung saan nakalagay ang mga salitang Justice for Daniela. Bagamat emosyonal at matiwasay ang naging libing, ang pamilyang Barnedo naman ay hindi pa rin matanggap ang malupit na tong sinapit sa kamay ng kanyang nobyo.
Ang ina naman ng salarin ay humarap din sa media para humingi ng tawad sa nagawa ng kanyang anak. Ngunit ang pagharap nito sa press at mga mensahe na sinabi nito sa harap ng kamera ay pumasok lamang sa kanang tenga at lumabas sa kaliwang tenga. At tila hindi ito pinansin ng mga nanonood dahil masyadong bago at masakit pa ang nangyari kay Daniela.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.